Patuloy na nakikipag-ugnayan ng Overseas Workers Welfare Administration o OWWA sa Department of Migrant Workers at sa Department of Foreign Affairs para masiguro ang kaligtasan ng mga Pilipino sa gitna ng patuloy na digmaan sa pagitan ng Israel at militanteng grupong Hamas. Ayon kay OWWA Administrator Arnel Ignacio, sa ngayon, kanilang hinihintay ang full clearance para marespondehan ng ating mga kababayan sa Israel. Abiso naman ni Ignacio, iwasan ang pagpapadala o pagpopost online ng mga video, lalo na kung ito ay hindi verified dahil maaaring matrack anya kung nasaan ang kinaroroonan ng kumuha ng nasabing video o pwede rin namang magdulot lamang ng takot o tensyon.
Huwag ho muna tayo nagkakalat ng mga videos ng mga unverified. Kasi baka mamaya, sa kanilang pagpapalit at kayang-kayang trace kung nasan sila eh. Pagka ito eh, nagkaroon sila ng pagpapadala ng mga ganitong videos, communication.
Ah, okey. Mhm.
And yun din po mga napapadalan dito sa Pilipinas. Kasi yung ilan sa mga napadala nila, ina-verify namin na hindi naman po Pilipino. So with, aside from putting, jeopardizing their situations, eh, nag-create po ng false na takot eh.
Mhm.
Ayon sa DFA, nasa 30,000 ang mga Pilipino sa Israel, mahigit 400 naman sa Palestine at nasa 200 ang nasa Gaza Strip. Samantala, dagdag pa ni Ignacio, ang mas nais ng mga Pinoy sa Israel ay mailikas sa mas ligtas na lugar kaysa umuwi rito sa bansa. Giit din nito na walang temporary suspension ng deployment sa Israel. Umaga noong Sabado, nang pakawalan mula sa Gaza Strip ang mga rocket ng militanteng grupong Hamas. Sunod-sunod ang mga pagsabog at tuluyan ng pumasok at umatake ang mga armadong miyembro ng Hamas sa southern Israel. Sunod-sunod ang pag-hostage at pagpatay sa mga sibilyan sa Israel. Sa mga hihingi ng tulong at saklolo, maaaring kontakin ang Philippine Embassy sa Tel Aviv, Israel. Maaari rin tawagan ang 24/7 hotline ng Department of Migrant Workers at OWWA. At yan ang MBC Network News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.